For today's video pala is regarding sa nagprotesta kahapon, September 21, 2025. Ito yung mga kuha nating nangyayari at naganap sa araw ngayon. Yan, sa sobrang dami ng tao. Pinaparinig nila sa ating gobyerno. Gaya sa caption nito, nung photos na to, walang panalo at lahat ay biktima sa mga opisyal na korap. Gaya ni Tusok-Tusok Bindor, yan oh. Ay, nahuli pa dyan sa photos na dito.
Oh yeah!
Gaya nito sa banner na to, mga Bisaya, mga Tagalog galit sa magnanakaw at kurap.
Oh my God!
Pulis ang humarap sa galit ng taong bayan. Yan oh. Ang daming ano dito.
Oh no.
Gaya ni Renato Reyes, sinugod daw sa ospital kasi bato sa rally. <laughs> May mga photos pa dito ni na ano, mga opisyal natin na matataas. Ayan oh, dito sa dami ng pira sa lamesa. <laughs> Gago yung edit nito ah.
This is not a dream.
Laban lang Pilipinas. Ayan oh, yung mga nangyayari sa pulis at saka sa mga nagprotesta.
Oh no.
Oh, sa dami ng tao dito sa EDSA People Power Monument. Buo tong mga tao na to dahil sa talamak na korupsyon sa gobyerno, lalo na sa DPWH. Bilyon-bilyon yung pondo at yung mga proyekto, wala namang masyadong ano, hindi na pakinabangan ng mga tao masyado. At lalo na sa mga syudad natin na nababaha talaga. Hindi lang baha yung perwisyo, kundi yung mga may sakit pang dala, gaya ng leptospirosis.
Oh no.
Dito sa poster na to, <laughs> ayan, Discaya. Halatang Bisaya yung nagsulat nun eh.
Oh yeah.
Kaya dito sa photos na nakuha natin, yan, nagsama-sama yung ibang mga Showtime host. Yan, sila Vice Ganda, sila Darin, Ann, Ayon, at saka si Jackie. Yan. At ang Bayanihan Volunteers Networks, ayan, nandyan sila lahat. Oh.
Oh yeah.
Yan, gaya rin kasi nila yung may malaki ding ambag sa mga tax, mga artista.
Ito sa Davao City, Hugis Buaya yung 16 feet yung haba. <laughs> Pinagsaluhan ng mga tao. Yan sa tensyon sa Ayala Bridge, Manila. Yun, oh. Yung container van, oh. May nasunog pa doon sa ilalim ng container van. Hindi nakatiis yung ibang rallyista dito eh. Ano? Grabe yung nangyari, oh. <laughs> Hirap maging mahirap. Oo nga naman. Yan, oh. <laughs> Kaputi pa yata yung ano, buong katawan nila. Yan, when the rich rob the poor, it's called business. When the poor fight back, it's called violence. <laughs> Tama rin naman. Pati si ate, oh, yung sa Bubble Gum na show yun, ah. <laughs> Yan. 40 cars. Kapatid ko nga, tatlo lang brief. <laughs> Naghanap pa eh. Dito, manunulat ng bayan laging lumalaban. Yan, si Kuya. Yan. Sawa na sa alipunga, tangina. <laughs> Dito, taxpayer ako, di sponsor. <laughs> Ito pati aso, nangangagat ako ng kurap. <laughs> Dito rin, ano, babad na babad. Mga rin naman. Yung ibang lugar, hindi pa nahupa yung baha. Yan dito rin naman, oh. Sana madinig nila tayo, pero kung hindi nila tayo marinig, naway matupad yung wish ni Miss Kara David. <laughs> Oh, wala na yung tanong niya. Nasa tamang bansa na. <laughs> Yung aso sa likod. Yan. Ay, yung motorsiklo ng pulis pala yon, sinunog.
Oh yeah.
Ang banda. Yan, yung palitson pa, oh. 100 litsong baka ang inahanda sa ano, San Pedro Square, Davao City. Grabe naman tong baka na to. Ang mahal pa naman ng baka ngayon. <laughs> Naglitson pa ng 100, oh. <laughs> Sino kaya sponsor nun? Yan dito, 40 cars. Kapatid ko nga, dalawa lang bra. <laughs> Anan, dito sa Jaro, Iloilo City. Dito, wala man ako sa kalsada, kasama niyo pa rin ako sa pakikibaka. Sana nga may managot sa mga kurap na opisyal. Hindi lang yung pitaka at bulsa lang yung pinapataba nila, pati yung mukha na rin. At good luck sa mga nagprotesta. Sana walang nasaktan at maayos ang pag-uwi nyo sa inyong mga bahay.